Para sa mga naka skydrive 125, check nyo rin to kasi minsan madumi na to at nagko-cause din siya ng backfire. Kaya yung iba, pag nagba-backfire yung motor nila, ini-air cut na lang nila to para mawala yung backfire. Pero hindi napapansin na ito pala madumi na. Ito, makarbo na siya. Minsan hindi na yan naglalapat yan. Kaya kailangan lilinisan din to. Ito, binabaklas lang itong dalawang tornilyo na to para malinisan yan. Basta tatandaan nyo lang kung saan siya nakaposisyon. Tapos ito, linisan nyo na rin. Tanggalin nyo yung mga carbon. Yan. Carbon yun. Yan, madumi siya. Basta yung posisyon niyan, yan, kaganyan siya. Ganito dapat siya kalinis. Tapos, pwede na natin ibalik yan.
Maganit ba ang inyong mga preno? Subukan nyo munang gawin to, linisan tong caliper niya. Itong pinaka-bracket ng caliper. Kailangan nagpe-play to, pag ganun ang play niyan. Tapos pag ito naman madumi kasi ito yung nasa baba, kailangan malinis din to. Tapos itong rubber, kailangan malinis din to. Huwag muna kayo magpapalit. Kasi kailangan nagpe-play yan. Yan o. Maganit na siya. Kailangan malinis yan. Kaya ang gagawin natin dyan, lilinisin natin yan. Tapos bago nyo ikabit tong rubber, dito sa loob madumi din yan. Kailangan malinis din yan. Yan o. Puro ano siya, ribaba. Hanggang dito. Kasi pag nilagay mo tong rubber, isa rin to sa nakakapagpasikip dito sa pinaka parang piston ng bracket ng caliper. Yan o. Nasa loob yan. Pag sinalpak mo yan, kahit malinis na to, tapos pag salpak mo yan, maganit yan. Kasi gawa yan dito, madumi na yung loob. Tapos pag nalinis mo na, okay na. Tapos ganun pa rin, try mo naman baklasin to, linisin mo yung loob. Madumi rin yan para maglabas-pasok din to. Smooth din siya.
Yan yung duming natanggal natin. Matigas yan. After natin malinisan to, tapos ganun pa rin. Ito na yung sinunod natin. Yan, oh, puro dumi na siya. Tapos dito sa may rubber na yan, kakalasin natin yan. At lilinisan din natin yung ilalim yan. Ito na, after natin na malinisan lahat yung caliper tapos yung brake master. Ito na yung ikot ng gulong niya. Smooth na smooth. Preno. Smooth na smooth na siya. Walang kasabit-sabit.